Kapag may nagsabi sa iyong bobo ka, huwag ka mag-react. Yun ang may pinakamalalim na insecurity. Psychology one oh one. Insults are the weapon of the weak. Kapag di nila kayang lampasan ka, sisirain nila perception mo para lang bumaba ka sa level nila. Wait lang, alam mo ba na merong taong palihim na humahanga sa'yo? Proud na proud talaga sa'yo? Siya yung unang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kaya i-message mo na ng thank you yung taong yon. Pero ito ang pinakamalupit. Kapag nginitian mo sila at nanahimik ka, masisira sila. Bakit? Kasi hindi nila makuha yung reaksyon na gusto nila. Dahil tandaan mo, ang taong mabilis manginsulto, yun ang totoong mental domination. Sa dark psychology, ang pinaka-savage na sagot sa insulto ay hindi salita, kundi yung aura mong tipong hindi kita tinitignan bilang kalaban. Tinitignan lang kita bilang clown. Kaya next time na may magsabi sa'yo na bobo ka, tandaan mo, hindi ikaw ang bobo. Dahil ang tunay na bobo, yung mga taong akala nila insulto ang sukatan ng talino. Wait lang, kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto ko malaman kung gaano kalayo yung narating nito. I-comment mo naman kung taga saan ka. By the way guys, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. At para matutunan mo ang counter sa insulto, kaya lagi mong tandaan, lamang ang may alam. At wag na wag mong ibababa yung sarili mo sa level nila. At importanteng wag ka na rin pumatol dahil hindi talaga yon worth it.